Nagsagot po siya ng pambili nila ng lupa. Ayan ay, may sumagot po ng pambili niyo ng lupa. Si,
Maraming salamat po kay Erica.
si Kuya, si Kuya Jens, ano yun, reactor natin yan. Official reactor.
Hello mga Kalingap! Welcome back to my YouTube channel, This is Kuya Jens. So kung bago ka lang sa aking YouTube channel, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at click the bell button para like update sa mga bago upload na video. At huwag po natin kalimutang suportahan ang buong Team Kalingap sa pangunguna ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at syempre Kalingap Rab. At pagsuportahan din po ang aming mga kasama sa buong Team Kalingap. Nandiyan po ang K-Boys, Kalingap Partner, Kalingap Reactor at lahat po ng charity vlogger sa buong Pilipinas na tumutulong sa mga kababayan natin na nangangailangan at mahihirap. Suportahan po natin lahat, guys. At ngayon mga Kalingap, ano, meron po tayong bibigyan ng reaction video, isa pong bago sa tinutulungan ni Kalingap Rab, isang bagong beneficiaries po na talagang very deserving po matulungan mga Kalingap. Dahil kung maaalala po ninyo mga Kalingap, ito po yung isang bagong tinutulungan ni Kalingap Rab kung saan siya po ay naglalabada para lamang po mga Kalingap may may pangbaon at may pangtulong sa kanyang mga magulang. Siya po mga Kalingap ay walang iba kung hindi po si Veancy mga Kalingap. At ngayon mga Kalingap, bibigyan po natin ng reaction video yung huling pagpunta po nila Kalingap Rab sa kanilang bahay para po dalhin o ipaabot po sa kanyang mga magulang at kay Veancy yung kanila pong magandang balita mga Kalingap. Ano nga ba ito at anong mga kaganapan ang nangyari sa kanilang pagpunta? Tara, panoorin po natin in five, four, three, two.
Ayan, Veancy, kumusta ka naman, Veancy?
Ayos man po.
Ha?
Okey naman po.
Okay naman.
Thank you po sa inyo Kuya Rab, sa pagtulong niyo po sa amin. Hmm, ano po kung hindi po dahil sa inyo, siguro po hindi pa po ako makakapasok ngayon.
Hindi ka makakapasok?
Ano po hmm po.
Bakit?
At wala pa pong trabaho si papa.
Wala pang trabaho si papa mo.
Ano po.
Hmm. Ibig sabihin, nakatulong yung yung mga binigay namin sa'yo kahit papaano.
Opo, na natutulungan niyo po kami, opo. Allowance po.
Wala ka bang pangalawas? Hirap ka makahanap ng pangalawans?
Opo, pinangungutang pa po ni mama.
Ha?
Pinangungutang pa po ni mama.
Inuutang nyo pa?
Opo.
Hmm.
Wala naman po kasing ano, regular pong trabaho sila mama po, tsaka si papa. Tsaka po may tas po may mga kapatid pa po akong maliit po na pinapaaral din po.
Hmm. Kumusta naman, Veancy, yung sa mga binigay namin sa'yo? Ano yung mga inano mo?
Nag-ano po kami, nag pinapaayos po yung pinto, nagbili po ng semento.
Pinto?
Opo. Magkakapinto na po.
Aayusin mo yung pinto?
<chuckles>
Kala ko ditanggal na talaga yun.
Hindi wala.
<laughs> Hindi niyo na gagawing ditanggal.
Opo.
Ikakabit niyo na talaga yung pinto.
Opo, dahil po sa inyo.
Ay, grabe. So, yun nga, sabi ni tatay kanina, nagbili ka daw ng semento para sa pinto nyo.
Opo.
Nakakatuwa naman kasi, kagaya din ng ibang beneficiaries namin, <clears throat> mga Kalingap Angels, Same ka rin nila na inuuna yung pangangailangan kaysa sa personal na ano, na gusto. Kumbaga inuuna yung mga needs kaysa sa wants, ano? At kaya rin kayo pumunta, pumunta din dito kasi may good news kami sa inyo. Ano? So, tawagin mo si ano, si Papa at Mama mo. Sasabihin namin good news. Oy, grabe. Ano yan?
Kape po muna tayo kay
Eh?
Sa ano.
Sino bili niyan? Bi- Binili mo to, Veancy?
Siya po, yung pera niya, pera.
Opo.
<laughs> Ay, grabe. Saan galing yung binigay namin? Nagbili ka niyan? Wow. Grabe, tinan mo, nagbili oh. Thermos. Thermos na heater. Magaling, ma magaling humawak ng pera. Napapunta rin kami dito kasi may isang taong tumulong and may sorpresa kami sa inyo. Nagsagot po siya ng pambili nila ng lupa. Yeah! Grabe. Ayan ay, may sumagot po ng pambili nyo ng lupa si Ninang Erica Alfonso. Pag may nahanap po kayong ano, bakante, sabihin nyo po sa amin na.
Thank you po. Maraming salamat po.
Anong gusto niyo po sabihin, Nay? Oh.
Maraming salamat po kay Erica Alfonso po sa nag ano po sa ano.
Alpon.
Maraming maraming salamat po talaga. Makakaalis na po kami dito sa Kalbaryo ng dagat. <laughs> Talaga pong maraming salamat po.
Grabe. At Nay, marami kang blessings.
Thank you po. Maraming maraming salamat po talaga. Matagal na po namin talaga gustong umalis dito sa tabing dagat kasi natatakot po kami lalo na pag malakas ang ano ang alon.
Mga Kalingap, ano, napanood nga po natin yung huling pagpunta po nila Kalingap Rab kasama ang ating mga kasama sa K-Boys sa bahay po nila Veancy para kumustahin po ang kanilang pamilya at si Veancy at para dalhin din po ang magandang balita ano kung saan meron na nga po mga Kalingap magi-sponsor ng bibiling lupa para po kila Veancy mga Kalingap. Walang iba po kung hindi ang ating sponsor mga Kalingap at ang ninang po ni Kalingap Rab na si Ma'am Erica. Ano mga Kalingap. So ang ganda pong balita ito mga Kalingap dahil makakatulong po ito ng malaki para po sa ipapagawa at ibibigay pong bahay muli ng Team Kalingap sa bago nating beneficiaries na pamilya po nila Veancy. Meron na pong sponsor para po sa bibiling lupa mga Kalingap. At narinig nga po natin mga Kalingap, ang papahanapin lang po ng pwesto ay yung nanay at mga magulang po ni Veancy. Pero po, ang makikipag-usap po dito ay ang Team Kalingap. Siguro po ito na rin yung magiging action po ng Team Kalingap para po hindi na maulit at maiwasan yung insidente pong nangyari kila Rose Ann kung saan nagkaroon po ng hindi magandang pagkakaunawaan doon po sa nagbenta ng lupa at sa bumili ng lupa. So magandang paraan na rin po ito mga Kalingap para mas masigurado po ng Team Kalingap at ng mga sponsors, ng viewers, ng supporters na yung mabibiling lupa po ng Team Kalingap para po sa kanilang mga beneficiaries ay siguradong safe at legal mga Kalingap at kumpleto ang dokumento mga Kalingap. So maganda na po ito mga Kalingap, napapahanapin lang po ng pwesto o ng lupa ay yung beneficiary, pero ang makikipag-usap o makikipag-deal ay ang Team Kalingap mga Kalingap. So napakaganda nito mga Kalingap at talagang nakakabilib po itong si Veancy mga Kalingap kahit ngayon ko lang po ito napanood at nakita Ay talagang nakakabilib dahil kitang-kita po natin yung kanyang pagpupursige na makatulong po sa kanyang mga magulang kahit sa maliit na paraan. Ayun, nakita po natin, naghahanap po siya ng may pang-uulam nila at ayun po, nagtutulong din po sa kanyang mga magulang, nakikilabada nga daw po siya mga kalingap para may may pangbaon po minsan sa kanilang pag-aaral. At laking pasasalamat po niya mga kalingap dahil nahanap po siya nila Kalingap Rab para matulungan po. At kitang-kita po natin mga kalingap, katulad po nila Rose Ann at ni Carla, na nung binigyan po sila ng tulong ng Team Kalingap ay inuna po nilang ipaayos ang kanilang mga mumunting tahanan mga kalingap. So dito po makikita po natin na marunong po at magaling mag-manage ng binibigay na pera at tulong sila Veancy po at ang kanyang pamilya. Dahil inuuna nga po nila ang kanilang mga pangailangan kaysa, kaysa po sa mga pansariling kagustuhan mga kalingap. So nakakabilib at very deserving, ano, maganda sa pakiramdam na matulungan ang mga ganitong klaseng beneficiary. So patuloy po natin suportahan ang ginagawang pagtulong ng Team Kalingap, lalong-lalo na po sa ating mga bagong beneficiary. So maraming maraming po salamat mga kalingap at huwag po natin kalimutan palagi mag-like, comment, share, and subscribe sa aming mga video. Maraming maraming po salamat. God bless. Bye-bye.
Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at taong mahihirap. Di alintana ang pagod at hirap sa pagkalinga sa tuwa, mga kababaya'y napapainda. Yeah, yeah. Team, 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 Team Kalingap dance, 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 dance. Team, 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 Kalingap, team, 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 Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap, Team Kalingap. Salamat sa lahat ng sakripisyo nyo, Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna, Kalingap Rab at Jackie, Kalingap Jason, Papa Dan, Daddy Philip, Brother Paas, Engineer Agol, Kalingap Edo, Kalingap Ian, Super Mac at Andoy, Kalingap Bobby, Kuya Brooks, Kalingap David, Mister J, Team, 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 Team Kalingap dance, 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 dance. Team, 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 Kalingap, team, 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 Team Kalingap dance, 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 dance. Team, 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 Kalingap, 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 dance, Kalingap.
Ituloy mo lang, Team Kalingap, ang paglingap nyo sa mahihirap. Ang pagtulong nyo ay inspirasyon sa lahat ng henerasyon. Ituloy mo lang, Kuya Val, gawin ang adhikaing pinapanganyo. Team Kalingap dance, dance, dance.
Team, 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 Kalingap, team, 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 team,
Team Kalingap dance, dance.